Ayun, tropa, pahinga muna kami ni Kagawad. Ayan o. Rest muna, pagod eh. Pagkatapos kumain. Pag-ride, exercise, pag-bike. Kumain, pahinga naman muna rin sa loob ng mall. Ayan o. Nakakuya-kuya muna tayo, Indian seat. Ayan. Ito yung lugar oh. Ganda ng lugar, ang lamig. May puno sa loob eh. Oh. Ayan oh. Ganda. Ito yung JDS Sports. Ayan oh. Sa likod may mga kainan. Ayan. Ito, nandito kami ngayon. Mahaba to mga upuan. Ayan oh. Ito kami ngayon. Ito yung bag ko eh. Ayan, haba pa oh. Ayan, si Kagawad kasama ko. Ayan. Ayan. Dito tayo, higa-higa muna tayo. Ito, bilan ng mga sapatos, damit. Eh, iba-ibang brand yata yan. Ayan, hindi natin. Ayan, ayan, ang gandang lugar. Parang kala mo nasa gubat ka. Ganda, ayan mga tropa. Pag napasyal kayo rito sa MOA. Sa ngayon, pahinga muna tayo. Pagod eh. Tanggal muna tayo sapatos. Ha? Ito, like, share, subscribe. Ayun, may disclaimer sa music ha. Hindi po sa atin yan. Sa may ano to, isang boutique lang sa shoe store. Maraming salamat. God bless.